Ang mga parusa ni Donald Trump laban sa sektor ng langis ng Russia ay nagbubunga na. Aktibong tinatanggihan ng Turkey ang langis mula sa Russia. Dagdag pa, biglang hinarang ng Turkey ang isa sa matagal nang ginagamit ng mga Ruso na paraan ng pagbabayad para iwasan ang parusa ng kanluran. Sa gitna nito, biglang inanunsyo ng kartel na Organization of the Petroleum Exporting Countries Plus ang pagtaas ng kota sa produksyon ng langis. Dumarami ang mga bansang tulad ng India na naghahanap ng alternatibong supply dahil sa mga parusa laban sa Rosneft at Lukoil. Pero sa panahong ito, si Putin ay sobrang nagagalit kaya lalo siyang lumalakas magbanta sa buong mundo ng nuklear na pag-atake. Ipinapakita nito na ang mga parusa ay talagang nagpapahirap. Sobrang nagpapahirap sa ekonomiya ng Russia. Ako si Alexi Pechiy. Ito na ang pangalawang balita sa kalendaryo. Talakayin natin ito ng mas detalyado. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like, mag-iwan ng kahit anong komento sa episode na ito, at siguraduhin mag-subscribe din sa aking Telegram channel na Pechiy News. Makikita ang link sa description ng video kung saan namin agad inilalathala ang mga balita. Kung gusto ninyong suportahan ang operasyon ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Nakasulat doon, suportahan ang channel ni Alexi Pechiy. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Dahil sa bagong parusa ng Washington laban sa Moscow, nagsimulang bumili ng hilaw na materyales mula sa ibang bansa ang mga Turkish na oil refinery na dati gumagamit ng langis mula Russia. Isa sa pinakamalaking pabrika sa Turkey na pagmamay-ari ng kumpanyang Azerbaijani na Sokar, pero nasa teritoryo ng Turkey. Kamakailan ay bumili ng apat na batch ng langis mula sa Iraq, Kazakhstan at iba pang hindi Russian na pinagmulan para sa mga delivery ngayong Disyembre. Batay sa kalkulasyon, ang batch ay 77 hanggang 129,000 bariles bawat araw na malaki ang bawas sa bahagi ng Russian na langis sa pagpoproseso. Kahit noong Setyembre at Oktubre, halos lahat ng dami ng pinoproseso ng oil refinery ng kumpanyang ito sa Turkey na mga 210,000 bariles kada araw ay galing talaga sa Russian na langis. Ulitin natin, Setyembre-Oktubre. Ang refinery ay may kapasidad na 210,000 bariles kada araw, halos lahat ay Russian na langis noon. Ngayon, bumibili sila ng 129,000 bariles mula Iraq, Kazakhstan at iba pa. Ilan na lang ang natitirang Russian oil? Mga 80. Ang Turkey Petrol Rafinerileri Anonim Şirketi, isa pang malaking Turkish na tagaproseso, ay nagdadagdag din ng pagbili ng langis na di galing Russia. Anong mga uri ng langis at mula saan ulit? Galing Iraq, parang Russian URALS. Talagang nakaka-interes ito.
Lumabas na kapag lumipat sa langis mula Iraq, wala talagang kailangang baguhin sa teknolohikal na aspeto. Lumabas na ang langis mula Iraq at ang Russian URALS ay halos magkapareho ang komposisyon, kaya kaunting adjustment lang at ayos na, at pwede nang patakbuhin ang refinery gamit lang ang langis mula Iraq. Ayon sa mga source ng Reuters, sa isa sa kanilang mga planta, ititigil na ng kumpanya ang pagproseso ng langis mula Russia para mapanatili ang pag-export ng fuel papuntang Europa. Na-diversify ng Turkey Petrol Rafinery Anonim Şirketi ang supply nila. Unang beses silang bumili ng langis mula Brazil at inaasahan ang ikalawang batch ng langis mula Angola, Mustarda, sa simula ng Nobyembre. Paalala ko lang tungkol sa parusa ng European Union. Malinaw nilang sinabi na bibili sila ng produktong petrolyo mula kanino man, basta mapatunayan ng refinery na sa huling 60 araw ay hindi sila nagproseso ng langis mula Russia. Kapag may naprosesong kahit isang batch, hindi na bibili ang Europa sa refinery na iyon. Ngayon, magbibigay ako ng ilang mga numero. Sa Nobyembre, inaasahang tatanggap ang Turkey ng 141,000 bariles ng langis kada araw mula Iraq, mas mataas kaysa 99,000 noong Oktubre. Gaano kataas ang tinaas nila? 42,000. Mula Enero hanggang Oktubre, ang bansa ay nag-angkat ng humigit kumulang 669,000 bariles bawat araw kung saan 317,000 o 47% ng kabuuang dami ay galing sa Russia. Ngayon, ang porsyentong ito ay biglang bumaba. Ibig sabihin, wala nang 47%. Paalala ko lang, ang Turkey kasama ang China at India ay isa sa iilang bumibili ng naturang langis mula sa Russia. At ngayon, ang mga hakbang na ginagawa ng mga oil refinery sa Turkey ay nagpapakita ng epekto ng mga pagsisikap ng United States, European Union at United Kingdom laban sa langis ng Russia dahil ginagamit ang perang ito para punduhan ang digmaan laban sa Ukraine. Noong Oktubre 22 nagpatupad si Pangulong Donald Trump ng parusa sa Rosneft, Lukoil at 34 pang subsidiary matapos tumanggi ang Kremlin na itigil ang digmaan sa Ukraine. Nagbibigay ang kagawaran ng pananalapi ng Estados Unidos ng isang buwan para tapusin ang mga operasyon sa mga kumpanyang sakop ng mga parusa. Malinaw nilang sinabi na hanggang Nobyembre 21, isara na ang lahat ng kontrata. Maghanap ng alternatibo at bumili ng langis mula sa Iraq, Angola, Brazil o saan man ninyo gusto. May isang buwan kayo. Ngayong buwan kailangan niyong tumanggi. Kung hindi, kasalanan nyo na yon.
Pagkatapos ipatupad ang mga limitasyon, ilang Indian na refinery, kabilang ang Mangalore, Hindustan Petroleum Corporation Limited Metal Energy at Reliance Industries, ay pansamantalang huminto sa pagbili ng langis mula sa Russia. Sa China, nag-aantay pa rin ang mga refinery ng langis at hindi muna bumibili mula sa Russia habang sinusuri ang mga panganib. Opisyal man, hindi pa rin sumusunod ang China sa mga parusa laban sa Russia. Sa ganitong sitwasyon, ang Organization of the Petroleum Exporting Countries, Plus, pinakamalaking grupo ng mga bansang nagpo-produce ng langis, ay planong itaas ang target na produksyon ng langis ng walong bansa, ang Saudi Arabia, Russia, Emirates, Iraq, Kuwait, Oman, Kazakhstan at Algeria ay nagbabalak na magkasundo sa linggo na dagdagan pa ang kota para sa Disyembre ng 137,000 bariles kada araw. Emirates, Kuwait, linggo. Ito ay kahit bumagsak ang presyo ng langis noong nakaraang linggo sa pinakamababa sa 5 buwan na abot ang $60 bawat bariles dahil sa pangamba sa lumalaking labis na supply. Pero magdadagdag pa rin ng kota ang Organization of the Petroleum Exporting Countries Plus. Kaya ano ang lohika rito? Sa kabila ng sinasabing labis na supply at pagbaba ng presyo, sinasabi pa rin nila na dagdagan pa natin ang produksyon. Parang hindi talaga ito lohikal. Ang lohika dito ay tinatanggihan ang langis ng Russia, pero dapat may bagong papasok sa merkado kapalit nito. Iyan ang balanse ng merkado. Lahat ay malinaw na nakakaintindi na oo, kailangan talagang dagdagan dahil naghahanap ang mga mamimili kung saan pa sila pwedeng bumili bukod sa langis ng Russia. At ganoon din ang Iraq, na kung saan aktibong nagsimulang bumili ng langis ang Turkey ay masayang nagpapataas ng produksyon dahil ang Turkey, India, lahat sila ay aktibong nagsisimulang bumili ng langis mula sa kanila imbes na sa Russia. Balik tayo sa Turkey. Mukhang nagpasya si Recep Tayyip Erdogan na kahit paano ay suportahan ang ilang pagpapatupad ng parusa. Ang totoo niyan, binawi ng Central Bank ng Turkey ang lisensya ng payment system na PAPARA na ibinigay pa noong 2016. Ang dahilan ay ang paglabag sa batas kaugnay ng electronic na mga transaksyon. Ano nga ba ang naging paglabag? At napakasimple lang naman. Ang totoo niyan, ang sistemang ito na PAPARA ay naging popular sa mga Ruso matapos mablock ang mga Russian bank cards sa ibang bansa dahil sa digmaan ng Russia laban sa Ukraine. Ibig sabihin, di na magagamit ng mga Ruso ang kanilang Russian cards sa ibang bansa. Nagsimula silang lahat magbukas ng mga account at kumuha ng mga plastic debit card mula sa sistemang PAPARA na ito. Pinayagan ng sistema ang mga Ruso na magbukas ng account remotely gamit ang pasaporte sa ibang bansa at mag-transact matapos ang beripikasyon. At ang serbisyo ay isang digital na pitaka na may kakayahang maglabas ng nasabing debit card.
Sinabi ng PAPARA na nire-review nila ang desisyon sa pagbawi ng lisensya, sumusunod sa batas, at nagsasagawa ng hakbang para protektahan ang karapatan ng kliyente at tuloy-tuloy ang serbisyo. Dagdag pa nila, ligtas ang mga pondo sa mga account. Paalala ko rin dito na noong Mayo ngayong taon, inaresto ng pulisya ng Turkey si Ahmed Karsli, ang may-ari ng sistemang PAPARA at 12 pang tao kaugnay ng kaso ng money laundering mula sa perang nakuha sa sugal. Batay sa ulat ng media, posibleng ginamit ang serbisyo bilang tagapamagitan sa ilegal na negosyo ng pagtaya. Bilang bahagi ng imbestigasyon, kinumpiska ang walong kumpanya, isa yate, lima bangka, tatlong bank vault, 74 na sasakyan, pito apartment at isang villa na nagkakahalaga ng mahigit 5 bilyong Turkish lira. Katumbas ito ng 118 milyong dolyar pag-aari ng leader at miyembro ng PAPARA system, kasama ang PPR Holding. At ayon sa desisyon ng Pondo ng Seguro sa Deposito ng Turkey, nagtalaga ng mga eksternal na tagapamahala sa lahat ng kumpanyang kabilang sa estruktura ng PAPARA. Sa madaling salita, tinanggalan na naman ng paraan ang mga Ruso para makaiwas sa kanluraning parusa. Noon pa, nagbulag-bulagan na lang ang Ankara at sinabing, "Oo, hindi maganda ginagawa natin, pero kikita pa rin tayo." Ngayon, tila todo na ang epekto ng mga parusa ng kanluran. At gaya ng nakikita ninyo, dumarami ang mga bansang natatakot na ilagay ang sarili nila sa panganib dahil sa pakikipagtrabaho sa mga Ruso. Kaya dito, maglalagay ako ng tuldok-tuldok. I-comment ang opinyon at konklusyon sa ibaba, mag-subscribe, pindutin ang kampanilya, at i-like ang channel. Ingat kayo! Paalam sa lahat!